Nung nakaraan pala nung namalengke kami, bumili ako ng isda na pang-ihaw. Kaya naman eto na yung magiging ulam namin para sa hapunan. May mais din ako at masarap din pang-ihaw to, kaya naman hahatiin ko lang yan sa gitna. Etong isda pala na to ay masarap talaga tong pang-ihaw, kaya naman kahit medyo pricey siya ay bumili talaga ako. Hiniwaan ko lang pala siya tapos nilagyan ko lang ng kalamansi, paminta at lalagyan ko din yan ng toyo. Pag mga ganitong pagkain talaga yung hinahanda ko dito sa bahay, namimiss ko talaga yung dagat sa probinsya. Yung tipong kapag nag-iihaw ka, ay ramdam na ramdam mo yung simoy ng hangin, yung tunog ng dagat. Yung tipong kahit simple lang yung pagkain na pinagsasaluhan ay nakaka-relax at nakakawala ng stress. At eto na nga, para naman hindi sayang yung uling natin, kaya naman nagdagdag pa ako ng sausage at etong hotdog. Dati pala mga momshies, ang ginagamit kong ihawan namin ay yung kawaling hindi ko na ginagamit. So nga lang nung nag-renovate kami dito sa kusina, nung nilagay namin siya sa labas, ay nawala. Kaya naman eto, bumili na talaga ako ng ihawan dahil namimiss ko na din talaga mag-ihaw-ihaw gamit ang uling. Stainless pala yung material nito, kaya naman hindi yan kakalawangin. Tapos nafa-fold din siya, kaya naman pwedeng-pwede mong bitbitin kapag nag-outing kayo. Gusto nyo nga rin pala nitong ihawan natin mga momshies ha, ilalagay ko na lang siya sa yellow basket at sa comment section. Nailuto ko na nga rin pala yung isda, kaya naman ayan, isinalang ko na yung sausage, pati na nga rin yung hotdog at mais. At ayan, nailuto ko na lahat, kaya naman pass na nga muna ulit tayo sa diet.